Iyon mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, hapon na. Uh, muling naghahanap tayo para maipakita ko sa inyo na merong mga iba't ibang shell ng umang na hindi lang iiba mga kamatik. Ayun. Yung iba mga kamatik dito ay nagtatago lang sa puno. Ayan, dahil sa malakas na alon mga kamatik, yung iba nagtatago lang. Hanapin natin mga kamatik yung mga yon. Ayun na mga kamatik, hanap na tayo. Yun mga kamatik, meron tayong nakita. Naispatan na naman mga kamatik, isang nagtatagong malaking umang dito sa puno. Ayan, magtabi-tabi tayo, baka tayo madali. Ayan siya mga kamatik. Ayan mga kamatik, malinaw na malinaw na nagtatago siya. Ayaw niya magpakita mga kamatik. Yan dito mga kamatik, kasi dito mga kamatik, yung iba dito nagtatago lang sa puno. Ayaw niyang humarap. Pababayaan na natin at pinakita ko lang sa inyo mga kamatik ang umang na nagtatago sa ilalim ng puno mga kamatik. Ayun na mga kamatik, ayaw niyang gumalaw. Maghahanap na lang ulit tayo ng panibago bukas mga kamatik. Ayan mga kamatik, nadiskubrihan ko rin mga kamatik na hindi lang pala siya iisa mga kamatik. Ayan, hugutin natin.
Ayan. Marami pala sila dito mga kamatik. Sa ilalim ng puno. Ayan, bumalik uli mga kamatik dahil sa hapon na. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang. Naistorbo natin sila mga kamatik na nagpapahinga sa ilalim ng puno. Itong mga umang.